So what's up mga amigo? For today's video, so ito nakita ninyo itong roof rack na ito, tatanggalin ko muna for the meantime. Kasi mapansin nyo, nagbabakbak yung kanyang pintura. Pipinturahan ko muna. Ayan o, papalitan ko ng mga stainless to. So para pagka ginamit natin talagang nakakondisyon yung ating sasakyan. So for the meantime, aalisin ko muna yan para mapinturahan. So, ayan guys, natanggal na natin yung ating top load. So ayan o, parang pagkakita niya ng kalawang, kaya ipinturahan muna natin. Yan, pagkatapos, kakabit ulit natin.
So for the meantime, kabit muna natin ito. So, itabi muna natin ito. Ito natin muna sa itabi. So what's up mga amigo, ito na oh. Yan, tinanggal na muna natin yung kanyang top load. So ano na yan bro, mga amigo, kinakalawang. Pipinturahan ko muna para maganda tingnan. So ito yun. Amigo, yung kanyang top load. So tinanggal ko muna. Ayan oh, kinakalawang kasi yung isang crossbar niya. So tinatanggal, papalitan natin ng mga stainless na tornilyo. So ayan oh, mga bakbak na kasi ang pangit tingnan. Ano natin? Kakapitan natin ulit ng, oh, pipinturahan natin para maganda ulit siya. Ibabalik natin ulit yan. Ayan yung ating, kaya wala na siyang top load. Tanggalan natin siya ng top load. Babalik din natin. So, abangan nyo lang po itong mga update nitong ating SUV na gagamitin natin sa ating mga camping. So, lagi ko kayo i-update kung ano na yung mga improvements sa kanya. So, see you on my next video mga amigo.